Ang katangian ng isang tunay na bayani ay iaalay ang kanyang sariling buhay sa ngalan ng pakikibaka bilang isang halimbawa na sakaling tuluyan ngang madilig sa lupa ang kanyang dugo ay patuloy na magmumulat sa kamalayan ng karamihan at patuloy na uusbong at yayabong ang mas marami pang mga kagaya niya para ipagpatuloy ang laban. Ngunit bayani nga ba talagang tuturingan kung ang labang iyong pinamumunuan ay isa sa mga nangunguna sa pagpapabagsak sa gobyerno na pumapatay sa ekonomiya ng bansa? Sino-sino nga ba ang tunay na bayani na totoong nagmamalasakit sa bayan? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nag-alay ng buhay para sa karapatan ng mga manggagawa at maliliit na patuloy na nagiging api sa lipunan, ngunit tumanggap lang ng salitang martir at bayani mula sa mga kasamahan bilang kapalit sa kanyang mga ginawa at patuloy na sumisigaw sa pakikibakang walang katapusan. Ang kwento ni Felimon Ka Popoy Lagman o yung tinaguriang Bayani ng mga manggagawa. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Felimon Lagman ay mas nakilala ng lahat sa pangalang Ka Popoy. Siya ay tubong Bicol at isinilang noong ikalabimpito ng Marso taong nineteen fifty-three. Bunso siya sa limang magkakapatid at ang ilan sa kanila ay sina Edsel Lagman na kanilang panganay at dating congressman ng unang distrito ng Albay. Si Hermon Lagman na isa ring kilalang abogado ng mga manggagawa at aktibistang grupo. At si Nilda Lagman Sevilla na naging nominado din ng Sanlakas Party List. Kasama si Ka Popoy, makikita mong lahat silang magkakapatid ay may mga dugong makabayan, depende sa pakikibakang kanilang pinapasukan. Ang batang si Felimon Lagman ay lumaki at nag-aral sa Caloocan City at siya ay isang track and field athlete noong nasa high school pa siya. Sa mga panahong ito, mulat na kagad siya sa kalagayang politikal ng ating bansa at meron na siyang matalas na pag-iisip at nakilalang magaling manindigan sa prinsipyong kanyang pinaniniwalaan. Mahilig siyang makipagdebate maging sa mga guro at superintendent ng kanilang school kapag nagkakaroon ng mga ito ng usaping politikal sa paaralan na isang pahiwatig na magiging aktibista ang batang si Felimon Lagman sa hinaharap. Taong nineteen seventy, nagtapos siya sa high school sa Caloocan at sa taon ding ito, pumasok siya sa University of the Philippines o sa U P para simulan ang kanyang pag-aaral.